Hi mga kainday, magandang araw. Kain na po tayo. Ito po ang pagkain namin ni Inday Catherine ngayon. Isang malaking kasirola. <laughs> Ayan, may isang karne, may isang manok. Ah, yung nanay ko ang nagluto nito mga kainday. Ah, Monday, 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 Monday. <laughs> Basta yun na yun mga kainday, bahala na kayo. <laughs> Kayo na lang ang magano. <laughs> Tapos, uh, may niluto naman kami dito na ampalaya. Tapos, nilagyan natin ng itlog. Ayan, oh. Oh. Ayan, umuusok-usok pa. Bagong luto yan mga kainday. Ayan. Kasi nga, hindi kami dito kasali sa dito sa manok at sa karne. Pero may natira naman, ibinigay naman sa amin. So, ayan. Ayan. Samahan nyo kaming kumain ni Inday Catherine. Ayan. Ano yung ulam nyo dyan? Kain na po tayo. Yan lang po. Maraming salamat.